Hello guys, four days na ako dito sa bagong bahay.
Okra for the first time. Hindi ko naman yung ginawa sa Pilipinas para may pang-ulam ako. Hindi sila tumatawag na magsaing ka na dyan. Para sa hapunan mo, may isda dyan. Uh, lutuin mo na yung isda. Wala, wala silang tawag-tawag. Eh ngayon guys, natuto na ako. Bahala sila magalit, no? Ito, mahal daw to nga isda. Lutuin ko to. Para ako may tang tanghalian at hapunan mamaya. Umalis sila. Nagising ako ng alas dose, wala akong naririnig na ingay. Wala akong naririnig na ingay. Sabi ko, mga tulog pa siguro to, hindi siguro lalayas. Yung pala, nakaalis na pala. Nakaalis na pala sila. Samantala kahapon, ang ingay nila, ang ingay. Ang ingay. Pero hindi naman sila nasabi, oy, ano na, uh, labas na dyan at tayo pupunta doon sa Hail, sabi ng ganun. Wala, wala. Tapos sabi ni Ate Helen, ang ganda daw ng bundok, pinaka mataas daw na bundok doon dito sa Abha. Sabi ko, buti ka pa, nakasama ka. Five months ka pa lang, eh, nakasama ka na dyan. Kasama ka nila. Eh ngayon, ang sabi pa ni Ate Helen, sabi ng imong Madam Will, malalaman, malalaman din dahil gawa ko. Kaya, kaya binilhan nila ako nito, kudo. Oh. Dati, mag-request kami ng alaga ko na kudo naman, wag naman laging McDo. Hindi, dahil ano daw, mahal. Oh, tignan mo. Tapos kumatok si sir, sabi, Wilma, may kudo. Sabi ko, sa isip, sa isip ko na lang, puwit mo, sir. Kuduhin mo yung puwit mo. Sabi ko lang, sa isip ko na lang. Hindi. Ngayon, i-ano ko to, painit. Ay nako, hindi ko maintindihan sa kanila. Ngayon te, kumuha ako ng isda. Lutuin ko yan ng madaming ano, yung sibuyas. Natuto na ako. Kung magalit sila, hanapin nila yung isda. Ah, magraratatat talaga. Magaling sila, nag, doon sila nakain. Ako din eh, tiis-tiis sa dumi.